Muli na namang napagkaisahan ng mga It's Showtime host ang aktres na si Kim Chiu dahil muli na naman nila itong tinukso sa on-screen partner nito na si Paulo Avelino. Sa opening pa lamang ng It's Showtime nitong May 23, 2024 ay kaagad nang inasar ng co-host na si Ogie Alcasid si Kim sa kanyang on-screen partner na si Paulo. Ipinopromote ng Kapamilya actress ang kanilang nalalapit na out-of-the-country show ng kanyang on-screen partner. Bagamat alam naman na ng lahat kung sino ang makakasama ni Kim Chiu sa ibang bansa ay tinanong pa rin ni Ogie Alcasid si Kim kung sino ang makakasama nito abroad. Dito na binati ni Kim Chiu si Paulo, pabiro pa nitong sinabi na Paolo Contis, na kaagad naman nitong itinama na si Paulo Avelino habang natatawa. Kaagad namang kinilig ang mga madlang people at maging ang mga co-hosts ni Kim Chiu sa It's Showtime. Pahiwatig na talagang may alam ang mga ito sa totoong estado ng relasyon nina Paulo Avelino at Kim Chiu. Sa ngayon ay inaabangan na ng maraming mga tagahanga ng KimPau abroad ang pagbisita sa kanila ng kanilang mga hinahangaang tambalan. Sa kabila ng pagsasabi ni Paulo Avelino na maghinay-hinay lang ang kanilang mga tagahanga sa pagpupush sa kanila na i-level up ang kanilang relasyon, hindi pa rin mapigilan ng maraming mga netizens at mga tagahanga ng dalawa na umasang mangyari na sa hinaharap ang relasyon ng KimPau. Hinala ngayon ng ilang mga netizens na talagang hinihintay muna ni Paulo Avelino si Kim Chiu na kakagaling lamang sa hiwalayan mula sa matagal na relasyon nila ni Xian Lim. Bagamat kung titingnan ay maayos na si Kim Chiu, marami pa rin ang naghinalang apektado pa rin ito dahil matagal rin silang nagkarelasyon noon ni Xian Lim na umabot pa sa 12 taon. Ano ang sa inyo sa balitang ito?